Mukha naman busy-busy kahit madaling araw mga tauhan sa Batangas Port. Tuloy-tuloy pa rin kasi ang dating ng mga pasaherong pabalik ng Maynila. Alamin natin ang latest mula kay Jam Sisante na nandyan po sa Batangas. Jam, good morning!
Yes, good morning, Susan. Kahit nga madaling araw ay tuloy pa rin ang pagdating sa Batangas Port ng mga biyahero na nagbakasyon sa kani-kanilang mga probinsya nitong Undas at long weekend. Halos oras-oras ang biyahe ng Roro mula Calapan Oriental, Mindoro habang panaka-naka naman ang biyahe mula Romblon at Iloilo. Sabi ng mga nakausap nating pasahero, pinili nilang bumiyahe ng madaling araw para makaiwas sa dami ng mga tao at sa traffic na sa biyahe pa Maynila. Bumiyahe rin daw sila ng Lunes ng umaga para masulit ang bakasyon. Ayon sa pinakahuling tala ng Philippine Ports Authority, umabot na sa 16,079 na incoming passengers sa Batangas Port simula 11 p.m. ng November 3 hanggang 11 p.m. ng November 4 o kagabi. Mas mataas ang bilang na yan sa average na 10,000 pasaherong pumapasok sa Batangas Port sa ordinaryong araw. Inaasahang magpapatuloy lang sa araw na ito ang pagdating ng mga biyahero mula sa mga probinsya, lalo pat may pasok na ngayong araw sa mga opisina at paaralan. Susan?
Okay, maraming salamat, Jam Sisante.